Samahan nyo nga kami ngayong araw na to. Kung mahilig sa wet food yung mga pusa nyo, ipatry nyo to sa kanila. Eto yung cat wet food ng Bioline. Madami nga kayong flavors na pagpipilian o kaya naman gusto nyo is bundle is mas makakamura kayo. Kung naghahanap kayo ng cat treats na napakamura at talaga naman garantisado ang sarap is eto na yon. Grabe, one hundred pieces na nga pala to at mabibili nyo lang to sa two hundred pesos plus. Kaya kung naghahanap kayo ng cat strip for your fur babies, try nyo na to. Madami na nga kayong makikita sa online itong pet diaper na buy one take one or buy two take one. Ito nga pala yung buy two take one na pet diaper. At yes, makapal po siya mga mi, hindi siya kagaya ng ibang pet diaper na maninipis lang. Sa halagang one hundred pesos, eh meron na kayong tatlong pack ng diaper. Depende sa sizes, ang laman nito per pack. Pwede kayo mamili ng sizes, small, medium, large, at extra large. Magkaiba nga pala ng diaper ang female at male. Ang female diaper is parang pang baby siya pero may butas siya sa buntot at sa puwet. At sa pang male naman is para siyang belt. At lahat po ng pet diaper guys is for wiwi lang. Wala po tayong pang pupo na pet diaper. Kasi kung may pet diaper kayo nasasalo yung pupo, mas mahihirapan kayong maglinis. Dahil didikit yun sa balahibo nila. Eto nga yung wipes na masashare ko sa inyo dahil eto talaga yung magandang wipes kasi safe na safe to para sa atin, sa mga kids at sa mga ating mga fur babies. Five packs na nga pala to, tapos meron siyang one hundred pieces per pack. Tapos one hundred pesos plus nyo lang to mabibili. O diba, sulit na sulit kapag gantong wipes yung binili nyo, tapos jumbo pack na siya. Tapos perfect to sa sensitive skin dahil ito ay unscented baby wipes. Pure water, no alcohol and fragrance. P H balance, safe for sensitive skin. At meron din tong aloe vera and vitamin E. Makapal, stretchy, at sakto lang yung pagka-watery niya. Kaya etong wipes talaga yung nire-recommend ko. Tuwang-tuwa nga ako sa tissue na to dahil ten packs na nga siya tapos may fifty pieces per pack. Tapos for two hundred plus lang ito. Available nga din pala to per pack for thirty pesos. And yes, itong cotton cleansing cloth is pwede sa mga babies or adults. Sobrang natuwa talaga ako dito kasi tingnan nyo mga mima kung gaano siya kakapal. At hindi talaga siya basta-basta napupunit kahit anong hila ko dyan. At kahit basahin nyo nga to is hindi talaga siya napupunit kagaya ng mga ordinary tissue. Kaya naman, perfect na perfect to for daily cleaning, maternity or infant care, skincare or facial cleanser, o kaya pantanggal ng makeup is pwedeng pwede. Kaya naman, sulit na sulit talaga kapag bumili kayo nito. Kaya naman, mag-check out na kayo dahil naka-sale sila at free shipping. Sa wakas, makakatipid na nga sa pagbili ng mineral water dahil dito sa tap water purifier. Mura at napakaganda ng quality nito at napakadali lang din pala niya ma-assemble. Set na nga pala to na dadating sa inyo, may mga kasamang accessories na at may mga filter. At pwede kayo mamili kung ilang filter yung bibilhin nyo. Malaki na nga yung matitipid nyo dahil dito sa tap water purifier na to. At eto din pala yung isang water purifier ng One Home. Eto naman yung may three layers na filter. Dahil nga sa mga water purifier na to is safe na safe na uminom ng tubig sa gripo.